dito, partners, nabiyan tayo negosyo ng Bisaya, madam At diharit ng Bye na bye, now. Hala, paano nila nalaman na may laya akong bisaya? Eh, half Tagalog, half bisaya kasi ako parang. So, ano tawag doon? Bisalog? Nye, nye, nye Kaso nga lang, hindi naman ako masyado marunong magbisaya. Kasi, sa Manila ako lumaki. nye, nye, nye. At yun na nga, no? Hindi ko alam kung trash talk ba yun, no? ano. Pero, ito talaga yung trash talk yung sinabi ni Basha. Pizikin nga naman. Oo, ngolang, parang. Nye-nye-nye. Pokla't na yun. Wala pa nga nangyayari sa laban. Nye-nye-nye. Pag-a-nakagat tayo, parang. Kaso, nung nag-late game na, yun na nga, kamuntigan na aming matalo ng dalawang beses pa. patay ka saan mapindot niyo po muna yung follow? Tingnan niyo, magpapalawing yan. Oke, okay, okay masih natin dito sa umpisa. Oke, oke, oke. Hmm. ko. Eh, no, lang nice one, good job, play. play. Nagkamali ako dun, pero buti tumama pa rin. Hmm, wala nang gagawin Oke, okay, balat, no? Oke. Okay. Ok, boy bao, boy bao, boy bao Ây cà, cái gì kìa Tập bánh đâu Cái cái như này nó còn nice one, good job về oh Ô, đây là tên lửa, Nice one, good job về tìm bánh Bắt sắc tay, ta, tay Nice one. To. Pagagwa, pagagwa. Are ko na ano ka? Nye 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 oh, nye. Wala silang cushion pain. Okay, lord na tayo, pain, lord na tayo. Bastard nyo, ako, po pronta. Tara nga. Mm, nye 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 nye. Mm, mm, mm. Uy! Oi, Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Wag, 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 wag. Depensa lang, depensa lang, depensa lang, defense lang. Kaya kaya pa? Gagi, aray ko po. Wala na patay. Sinugod niya, sayang. Okay! Okay, fine! Nice try! Nice try, nice try. Oke, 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 nice try fine, nice try fine, oke, kata oke, okay. oke, okay, fine, lu udah gak ada pano, gak lagi, depensa dan depensa, lang, depensa lang. alaga, alaga, depensa sama, depensa. Nice one! Nice one, Parn! Nice one, Parn! Oh, buhay pa kami ngayon! Nice one! Tapos na yan, Parn! Huling-huling na yan! Tapos na sa akin! Nakauwi na, Parn! Out! Ingat, ingat, ingat! Huwag ka na papatay, na. ha! Nakupo, naku nakupo, nakupo! Hindi kaya yata, Parn. Kaya yata. Oo, oh, oh. Nice one. Easy win para sa amin, Parn. Okay. Okay, Parn. Okay, Parn. Wag, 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 wag. Wala pang clips. Okay. Okay. Easy Easy part Nye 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 Victory Nice game sa mukha ni Gushon, <laughs> Wow wow we. Maraming salamat sa panonood nyo Mahal ko kayo Nye nye nye